for this video for this video paano paganahin yung 649 na ANLI data para ito kahit anong sim o kahit anong ANLI yung gamit sa ATP or smart like ANLI, FV, ANLI FV, Tech TikTok gagana to Kaso ang load ko lang dito is 5 pesos na 500 mb within 4 hours lang. Trinay ko lang naman. Para mapagana itong Pilipi Home Wi-Fi 5G. Pangitan nyo lang ito. Hanapin nyo lang sa Play Store. Yan, kahit ano dyan. Direct connection or saan yung kukonek sa inyo ito po kasi New York malakas kasi yung New York to kaya hindutin nyo lang po, vlogs tayo nyo lang maging connected Ayan, connected na ganun lang Hmm. Na. No internet connection yan. Ginamit natin VPN para, para mapagana yung ano. Try ko disconnect yung VPN kung kaya pa ba yan. Disconnect ko. Okay, eh, wala nang VPN na. Disconnect ko na. Yan, disconnect na yan. YouTube. Kung gagana ba. Yan. Wala na yan. At saan ka pupunta? At at sa anong video yung pindutin nyo dyan. Wala na talaga yung on ko yung VPN. Ano yung VPN? Nasa Yan. Ipinapin nyo lang sa Play Store, YouTube PM. Yan. Connect. Logs. Pintayin nyo na maging connected. Yan, maging connected. Punta tayo sa YouTube. Ipinan natin kung kailangan na mong mag-play. Yan na. PC, PC. Baka maubos. Okay so, natin yung portal. Yan. Ayan. internet access yun talaga. Ayan, yung no internet access. Ayan Wala ka ng 5G, 4G lang.